Nakatakdang dumalo si Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN Summit sa Indonesia sa susunod na linggo. Bukod sa food and energy security, maglalabas din daw ng pahayag ang Pilipinas kaugnay ng ten-dash line map ng China at mga bagong insidente sa South China Sea. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journo Julie Baiza.
Tiniyak ng D F A na magbibigay ng pahayag ang Pilipinas sa bagong ten dash line map ng China at sa mga bagong insidente sa South China Sea sa magiging pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN Summit sa Indonesia. Tutulak ang Pangulo pa Jakarta, Indonesia para dumalo sa forty-third ASEAN Summit na gaganapin mula Setyembre singko hanggang siyete. Ayon sa Department of Foreign Affairs, inaasahang isusulong dito ang food at energy security.
He will highlight our advocacies in strengthening food and energy security, harnessing the potential of the digital and creative industries and M S M Es, and addressing the impacts of climate change, among others.
Tatalakayin din ng Pangulo ang effort sa pangangalaga ng migrant workers, lalo na yung mga nasa crisis situation at paglaban sa human trafficking. Patuloy rin anyang isusulong ni P B B M ang rules-based international order, kabilang ang pagpapatupad sa UNCLOS sa South China Sea. Maglalabas naman ng pahayag ang Pilipinas sa bagong ten dash line map ng China.
The Philippines is definitely, uh, pushing for statements in that regard. But of course, uh, I cannot give you yet the final, uh, uh, text of that because it's still being negotiated.
Pinag-uusapan pa raw ang language o lalamanin ng pahayag. Una nang nireject ng D F A ang twenty twenty-three standard map na inilabas ng China's Ministry of Natural Resources. Sakop kasi sa bagong ten dash map na hugis letter U ang exclusive economic zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea at malapit din sa Taiwan, maging sa ilang bahagi ng Malaysia, Brunei, Vietnam at Indonesia. Samantala, aminado rin ng D F A na kailangan pa ng panahon para matapos ang binubuong Code of Conduct sa South China Sea. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.